Magandang araw mga ka-native! Welcome back po muli sa ating episode ngayong araw, kung saan ating alamin ang tamang paraan ng pag-aalaga ng ating mga manok. Ngayon, tatalakayin natin ang isang mahalagang topic na madalas hindi napapansin pero importante itong gawin. Gaano ba kahalaga ang tamang espasyo sa pag-aalaga ng native chicken? Ang native chicken ay madaling alagaan at hinahanap sa merkado dahil sa masarap at malinamnam nitong karne. Ang native chicken ay karaniwang inaalagaan sa bakuran. Ay kaya naman ang pagbibigay ng malaking espasyo sa ating mga alagang native chicken ay isang recommended na pag-aalaga. Bakit mahalaga ang tamang espasyo? Pinakauna mga ka-native ay iwas siksikan at maiwasan natin ang stress sa ating mga manok. Kapag masyadong siksikan ang mga manok natin, nagkakaroon sila ng stress. Alam nyo ba, ang stress ay pwedeng magdulot ng pagkabagsak, ng resistensya at mabilis silang magkasakit. Kaya naman, kailangan ng tamang espasyo ng bawat manok. At para na rin maiwasan natin ang sugatan at feather picking. Kung masyadong dikit-dikit, ang tendency nito mga ka-native, nagkakaroon ng feather picking na karaniwang sanhi ng pagkasugat ng ating mga manok na pwede nilang ikamatay mga ka-native. At pangatlo mga ka-native, mas magandang paglaki ng ating mga manok pag may tamang espasyo. Kapag malaya silang gumalaw, mas gumaganda ang kanilang muscle development. Mas firm ang karne ng native chicken kapag sila ay malayang nakakalakad. At pang-apat mga ka-native, mas malinis na kapaligiran. Kung sakto ang espasyo, mas madali nating malinis ang kanilang kulungan at hindi naiipon ang kanilang mga dumi sa isang lugar. Kaya naman, maiwasan natin ang pagdami ng bakterya at mabahong kapaligiran. At para na rin mailayo sila sa pagkakasakit mga ka-native.
Ngayon, ang tanong mga ka-native, gaano kalaking espasyo ang kailangan? Ang recommended na sukat para sa isang manok mga ka-native ay nasa one point five hanggang two square feet per chicken para sa semi-confined na setup kagaya ng ginawa natin mga ka-native. Pero mas maganda pa rin kapag free range yung pinapakawalan natin o tinatawag natin na kawalay na pag-aalaga mga ka-native. Kapag may sapat na space at nakakilos sila ng maayos at nakakalanghap ng sariwang hangin at nakakakain ng damo o insekto, ito ay tinatawag na free range setup. Ito ang sekreto kung bakit mas masarap at mas healthy ang native chicken. Oops, huwag ka muna mag-scroll mga ka-native. Meron pa tayong idadagdag. Bakit kailangan nasa walay o may distansya ang mga manok natin? Una, mga ka-native, maiwasan natin ang pagkakasakit ng ating mga manok. At kung mayroon mang magkasakit sa ating mga manok, madali nating mahiwalay para hindi mahawa ang iba. Mas mabilis ang gamutan at maiiwasan ang pagkalat ng mga sakit. At pangalawa, mga ka-native, magkakaiba ang edad ng mga manok natin. At dahil dito, magkakaiba ang pangangailangan ng mga sisiw, dumalaga at inahin. Kung magkahalo-halo sila, hindi natin maiwasan ang pag-aaway-away ng mga manok. At ito pa mga ka-native, hindi rin tugma ang pagkain na ibibigay natin. At ang pangatlo, mas organized ang pag-aalaga. Kapag hiwa-hiwalay, mas madali nating mamonitor kung sino ang dapat bigyan ng vitamins at alam din natin kung pwede na silang ibenta. Kaya mga ka-native, tandaan ninyo, ang tamang espasyo ay hindi lang para sa komportable ang ating mga manok, kundi para lumaki silang malulusog, mas masarap ang karne at iwas sa sakit. Kaya naman mga ka-native, huwag nating ipagdamot sa ating mga native chicken ang kanilang natural na pangangailangan. Yun lamang po mga ka-native. Kung nagustuhan mo po ang ating episode ngayong araw, huwag naman pong kalimutang mag-like, mag-follow at i-share ang ating video para mas marami pa tayong maibahagi tungkol sa wastong pag-aalaga ng native chicken. Salamat sa panonood mga ka-native. Happy farming at kita-kits sa susunod na ating episode. Salamat po!